Grabe na trabaho to. Oh, tiyagaan lang. Yan. Mayroon tayong papunta dito. Tapos itong mga mic niya sira. May condenser. Pinalitan natin ng maliit. Medyo maliit konti na condenser mic. Daming sira, daming sira, daming sira, daming sira.
What's up mga kaamats? Isa na naman tayong V88, Icom V88 dito. Ang problema nito is napasukan ng tubig, tapos yung mga ano niya, mga board niya, yung mga butas-butas dyan, medyo nagkorosyon na. So ang problema talaga nito is walang transmit. Kasi yung supply papatungo sa driver o final niya is wala. So kita nyo naman dyan, may jumper dyan ng maliliit na hibla, parang hibla ng buhok. Yun yung jumper. Papunta doon sa likod, may final area. Saka yung microphone niya medyo mahina, so pinalitan natin. Kita nyo kanina sa unang video natin, pinalitan natin ng condenser mic. So sa awa ng Diyos, ano na natin, i-scroll na natin, ibalik na natin sa dati niya. So ayan, shout out nga pala sa mga lahat ng sumusubaybay, sumusuporta sa Ang Kulot na Probinsyano. Shout out sa inyo dyan. Sa lahat ng mga nag-comment, nag-message, pasensya na kayo sa kung mag-PM kayo or ano. Dito lang kayo magtanong sa YouTube at saka sasagutin ko naman kayo. Shout out sa inyo dyan. Magandang araw, magandang gabi.
So ito pala ay tatlong unit. Yung ibang unit is durog yung battery terminal nila. Yung iba naman nag-corrosion na. Parang kasi ito isa tong waterproof na radio, kaso pag mag ano siya, pag ma-open yung may speaker mic extension niya, doon yun papasok yung mga ano, mga tubig. Tsaka ginagamit pala ito doon sa may rescue sa dagat. So ayun, baka na-unload to o mga na sumama sa pag-swimming. So ayun, waterproof nga, kaso IP53 ba to o 65 lang to. Maganda sana tong radyo kung maganda lang pagkagamit. Tibay ito na radyo. Icom IC V88.
Bluetooth mode. Waiting for connection.
Ito yan.
40 years.
Abi nagpakahilom lang kay kuan.
Kuraw.
100,000 damage.
Ay sa surgery sa iyang ilong.